Hello mga kasarap, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kahapon nga pala ay first Friday, pero kahapon din ay naubusan kami ng sigarilyo kaya bumili ako ng sigarilyo sa binibilan ko. Ito yung eksena pagbalik ko, napakadaming truck na nakaparada dito sa may parking natin. Actually hindi siya sa parking eh, sa gilid siya ng kalsada. Kaya pumasok ako agad kasi tiyak ako may mga customer na nakumakain kasi ilang truck yung nakapila. Nung pumasok ako, yan, dala-dala ko na yung aking pinamili na sigarilyo. Pagka kasi naubusan ako ng sigarilyo, eh napipilitan ako mamili. So ayan, matapos na pala silang kumain ng mga oras na to. Kaya pagpasok ko, eh, yung mga kinainan nila ay nandyan pa. Nililigpit na lang yan ni Genge. Pagka tapos na sila kumain, hindi ko sila naabot ang mga nagsikain, pero ang sabi nila ay maraming araw kumain ng mga trucking. So good yun para sa amin. Kasi yun ang mga inaalagaan namin ng mga suki, yung mga trucking. Then after nun ay nag-usap kami nga pala ng bayo ko na si Michael na magsimba kami sa Pulong Gubat. Kasi may plano ako na after ko magsimba ng Pulong Gubat, eh pupunta ako ng Maasim sa San Ildefonso para magpahilot kasi sumasakit yung aking right side ng upper body sa likod at saka sa harap. Tsaka yung puso na rin, pahilot ko na rin. Uy, naipasok pa yung puso. May ganun. Walang ganun, walang naghihilot ng puso. So, ayan, bumiyahe na rin kami ni Michael para makapagsimba na kami sa Pulong Gubat. Actually, ang lagi kong kasama magsimba sa Pulong Gubat eh si Mother Earth. Kaya lang ay sinabi ko kay Mother Earth na si Michael muna ang sasama ko na magsimba, ang bayo ko. Dahil hindi naman din niya maisasama yung mag-iina niya gawa ng bagong panganak si Maylene. Kaya kami muna ang dalawa ang naging magbody para magsimba. So, pagdating namin dito sa Pulong Gubat, kung mapapansin nyo ay napakadami ng tao. Halos traffic na kasi gawa ng hapon. Kapag kasi nagsisimba kami ni Mother Earth ay maaga, mga alas dos o alas tres para hindi masyadong maraming tao. Kaya nga lang ay mainit. Pero nung nagpunta kami dito ni Michael, eh pinalipas muna namin yung init, as in hapon na talaga kami umalis. Siguro mga magpa five p m na nung umalis kami. At si Michael na rin nung nag-drive kasi uh, siya na raw muna. At ang sabi ko din ay sige, okay, dahil ako muna ang magkukwento. Sagot ko muna ang kwento. Kaya simula nung umalis kami sa karinderya kasi makarating kami rito sa Pulong Gubat, eh gumagana naman yung bibig natin para magkwento, para malibang habang nagda-drive si Michael. Dito na kami ngayon sa Pulong Gubat at ipapark na muna ni Michael yung motor na ginagamit namin. Gamit na yung motor ay yung Mio ko na si Yakuza at hindi na dinala ni Michael yung kanyang click dahil angkas na lang kami. So mga kasarap, pagdating namin dito sa Pulong Gubat, eh pinark niya muna yung dala niya na Mio. And then si Nani, tinawagan ko, tinanong ko kung magsisimba ba sila. Sabi niya iaantayin daw niya si Marlon kung magagamit yung click ni Marlon para magsimba sila. And then hapon ko pa malalaman kung nagsimba nga sila kasi nga naiwanan sila dun sa bahay. So eto, uh, si Michael na ang may hawak ng camera dahil dalawa lang naman kami. Kung makikita niyo mga kasarap, napakadaming mabibili dito. Simula sa pagkain, sa laruang pambata, sa accessories, sa damit, o kahit anong pamanggamit sa bahay ay makikita nyo rito sa Pulong Gubat. Ang Pulong Gubat nga pala mga kasarap ay nakalocate yan dito sa Bizal, Barangay Bizal na sakop ng Candaba, Pampanga. Yung kanilang chapel ay nasa bukid. Pero wag ka, hindi mo mapapansin na nasa bukid kasi sobrang dami ng tao na nagpupunta rito at namamanata sa Nazareno, sa Apo Señor de la Pasensya. Nakakaparehas ng Nazareno ng Quiapo. So mga kasarap, mga oras na to ay papasok na tayo sa chapel. At bago tayo pumasok sa chapel ay dumadaan muna tayo rito sa bandang gilid ng chapel kasi meron ditong nagbebenta ng mga kandila. Ang lagi ko binibili na kandila dito ay yung tatluhan. Yung sa good health, sa family, tsaka sa career para isang sabayan. And then pagkatapos natin ditong mag, uh, bumili ng kandila ay pasisindihan natin yung kandila at tsaka, tsaka tayo pumapasok dito sa loob ng chapel. So mga kasarap, kung mapapansin nyo, yan, yan ang binibili natin na kandila, yung tatluhan. Bali, pagkatapos yan ay susunugin nila yan dito and then diretso na tayo sa loob. Ang chapel ng Apo Señor de la Pasensya ay sobrang tagal na raw na naitayo dito at sobrang daming namamanata. Actually, kung makikita nyo, sobrang ganda na niya gawa ng ang daming nagdo-donate. Maraming nagpapaayos dito sa chapel na to hanggang sa ganyan na siya kaganda. So mga kasarap, ang Apo Señor de la Pasensya ay gabay natin sa, sa ating pang-araw-araw. Kumbaga parang lagi tayo nananalangin sa kanya kahit na minsan lang tayo magsimba rito every first Friday. Yun kasi ang panata ko dito na magsimba na every first Friday na halos may twenty years ko nang ginagawa. Pasensya na po pala kayo sa boss ko kasi kagigising ko lang. Hindi ako nakapag-upload ng long form video kahapon gawa ng after nine magsimba ay dumiretso kami ni Michael dun sa naghihilot at saka nagpahilot ako din gabi na kami nakauwi. Ayun mga kasarap, iyan yung pinakaharapan ng simbahan. And then uh, sabi ko kay Michael, eh palamig muna kami and then pagkatapos nito ay kumain lang kami ng siomai. Kung di ako nagkakamali, siomai ang tawag doon. Pagkatapos ay pumunta na kami dun sa San Ildefonso sa Maasim para magpahilot. Oh, na ang katawan ng kasarap nyo. Ah, uh, kasi sumasakit yung aking upper side, upper right side ng aking katawan na sa likod, tugon din sa dibdib. Eh, ganun din yung puso, sumasakit. May naghihilot pa ng puso dyan, papahilot na rin yung puso ko para wala na rin yung sakit. Oy, <laughs> maisingit daw ba yun? Ayun mga kasarap, nagpahilot na ako kay ate. At sabi nga daw niya sa akin ay may lamig and then naipitan daw ng ugat. Kasi sobrang hirap lalo na pag natutulog ako. Ang hirap bumiling. Yan, bali hinilot na yun ni ate. Uh, sinabihan niya ako na kung hindi matatanggal ngayong araw, eh bumalik ako bukas at magdala ako ng Salonpas. Nirefer lang siya ng kapatid ko na si Ella na taga Maasim na doon na nakabili ng lupa yung kanyang father-in-law tsaka mother-in-law, kaya doon na sila nakatira. So yan, nagpahilot lang ako kay ate. Ramdam na ramdam ko talaga yung sakit nung hinihilot niya ako. Kasi hindi ko yun magalaw, nahihirapan ako gawa ng pag ginagalaw ko eh kumikirot. Minsan kahit hindi ko siya nagagalaw, kumikirot talaga siya. Kung mapapansin niyo, napapaaw. <laughs> Aw, Marimar, ikaw ba yan? Sobrang sakit. Masakit talaga siya sa masakit. Kaya lang hindi ko siya masyadong ininda nitong mga nakaraang araw kasi gawa ng sabi ko maghahanap muna ako ng maghihilot. Then nirefer nga ng kapatid ko na meron nga raw na mahusay na maghilot yan sa gawin ng San Ildefonso. So tatry natin kung hindi mawawala ngayong araw ng Sabado. Kapag uh, hindi nawala ay ibabalik natin at magdadala daw tayo ng Salonpas. So mga kasarap, yun lamang. And then after nyan ay umuwi na kami ng bayo ko niya si Michael at doon muna kami nag-stay sa bahay nila para makapag-relax. Tsaka after nyan ay umuwi na rin ako. So mga kasarap lang, mga kasarap, maraming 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 salamat sa patuloy niyong pagsuporta. At lagi po natin tatandaan na lahat pwede pero hindi lahat dapat. Bye-bye!